Ano-ano ba ang mga health numbers na dapat nating tutukan?
Okay, as a summary po, unang-una yung blood pressure. I-target ang less than 120 over 80. Pangalawa, sa sugar control, unang-una yung fasting, mainam na less than 100 mg per deciliter. At ang HbA1c naman ho ay 5.7 pababa ho. Kapag diabetic, less than 6.5%. Sa bad cholesterol naman, less than 100 ho. And then of course, yung ehersisyo natin, 150 minutes per week. Pwedeng i-divide mga tatlong beses isang linggo. At ang pinakahuli, i-attain natin ng 10,000 steps per day.
Doc James, nakikita natin na marami sa ating mga kabarangay talagang sinusubukan yung sinabi mo kanina, no? Yung 10,000 steps a day. Nakakatulong ba talaga ito? O kailangan ba talagang 10,000 steps sa bawat araw ang dapat maabot?
Tama po, Dr. Jamias. May mga pag-aaral na ang at least 10,000 steps per day ay makakatulong para masupport ang weight loss or pagbawas ng timbang. Nag-i-improve din ito ng insulin sensitivity na magreresulta na mas magandang sugar control. Ang iba pang benepisyo ay ang pag-improve ng overall mood, nababawasan ang anxiety. Beneficial din ho sa pangpahaba daw ng buhay or longevity.